Hello mga love! So, may pupuntahan na naman akong importante ngayon kaya mag-outfit check muna tayo. Ito yung outfit ko ngayong araw na to. So bago yan ay kukuha muna ako ng pera dito sa A T M. Tapos gusto ko rin kumain ngayon ng palabok kaya mamaya ay kakain na naman ako ng something masarap o diba English yarn. So ayan, natapos na rin at chinek ko muna kung meron ba ako naiwan. So dito ako kakain ngayon, dito ako kakain ng palabok. Masarap kasi yung palabok nila dito kaya umorder na ako. Nag-order rin ako ng halo-halo. So yan, ipe-flex ko lang sa inyo yung aking kakainin ngayong araw na to. So ayan, simulan na natin ang pagkain ng palabok. Kain po tayo! Pagkatapos kumain ay pumunta ako dito sa palengke para bumili ng kaldero. Yung presyo ng kaldero ay one thousand three hundred pesos. Kinakailangan ko kasi ng malaking kaldero para dito ako magluluto mamaya ng binignit.
So ayan mga loves, papauwi na ako ngayon. Hanggang dito na lang. Bye-bye! Hi mga loves! So pupunta tayo ngayon sa palengke para bumili ng kamote, saging dahil magluluto tayo ng binignit. So yan mga loves, hapon na ako pumunta sa palengke. Madaming tao ngayon sa palengke. Uwian na kasi ng mga tao ngayon galing sa trabaho, kaya gano'n na lang kadami ang tao ngayon sa palengke. Balak ko palang bumili ng ulam ngayon. So nag-iisip ako kung ano ba yung uulamin namin sa bahay. Mahirap rin palang mag-isip kung ano ang uulamin ano. Kaya naman nag-ikot-ikot muna ako dito para makapili talaga ako ng preskong ulam namin. So yan, paiba-iba rin yung presyo ng mga, ng mga isda at karne dito. Kaya mas mabuti talaga na libutin mo muna yung mga tao na nagtitinda dito at tanungin kung magkano ba yung presyo ng kanilang isda o karne. So nakapunta ako doon sa bandang likuran ng palengke ay mas mura yung tinitinda nila na isda doon, at yun namang sa bandang harapan ay mahal yung kanilang tinitinda na isda. Paiba-iba talaga ang presyo, kaya dapat talaga na mag-canvas muna kayo ng mga presyo ng mga uulamin. So ayan, pupunta na ako ngayon dito. Ang presyo ng isda nila dito ay two hundred forty pesos per kilo. So bumili na ako ng isda. Ang tawag ng isda na ito dito sa amin ay balo. So yan, tinitimbang na ni ate yung isda. Tapos pinahiwa ko na rin sa kanya dahil wala kaming matulis na kutsilyo doon sa aming bahay. Tapos nakakita rin ako ng cute na pusa doon. Bumili na rin ako ng lato, dalawang baso. So yung isang baso ay nagkakahalaga ng thirty pesos. Bumili na rin ako ng templadong guso nila, nagkakahalaga naman ng fifteen pesos. So ayan, matagal na rin akong hindi nakakain ng guso at lato. Ngayon naman ay pumunta na naman ako dito at nag-ikot-ikot para makikanbas ng mga presyo ng saging, kamote. So yan, hanap na rin ako ng bilo-bilo.
Masyadong mahal yung presyo ng kanilang bilo-bilo dito, kaya naisipan ko na bumili na lang muna ng condensed tapos evaporated milk doon sa tindahan. Kasi hindi pa talaga ako makapagdesisyon kung alin bang tindahan yung pagbibilhan ko kasi puro na talaga mahal yung tinda nila. So ayan, bumi- bibili na rin ako dito ng asukal na brown. So ayan, maghihintay muna ako sa tindera na ma-entertain nila ako kasi masyadong marami yung bumibili dito sa kanilang tindahan ngayon. Dito na ako bumili ng lutong bilo-bilo. Wala na sila nung hilaw na bilo-bilo. So ayan, ten pesos yung isang cellophane. Pagkatapos niyan ay kumain na rin ako dito ng fishball. five pesos each naman ito. So ayan, dito na ako kumain. Hindi na ako makapaghintay pa na makauwi pa sa bahay kasi medyo natatakam na ako sa kanilang fishball. Marami ring bumibili na fishball sa kanila kasi ma masarap yung timplada na kanilang fishball. So ayan, hindi nyo makikita yung mga bumibili dahil dito ako sa bandang tagiliran kumain. Pagkatapos naman yan ay nakapag-decide ako na dito na lang ako bibili ng kamote at saging dahil mas mura yung tinda nila dito. Pero masasabi ko lang talaga na tanungin mo talaga bawat tindera kung magkano yung presyo ng kanilang kamote at saging. Kasi paiba-iba na naman yung presyo nila dito kaya dapat talaga na mag-canvass ka muna.
Kala, pila na. Long.